Sa lahat, ito po kami ulit ngayon, magkakarga tayo ng G T O sa sasakyan ni Master. Yan. Kakarga natin yung sasakyan ni Master ulit ng ano, pangalawa na yan. Nakarga ni Master. Master, kaway mo na. G T O, panalo. Ayan.
Yung panalo.
Karga ni Master. Yan na po. Almost ano na siya, mag eight months nang <laughs> hindi nag-change oil si Master. Mula nang huling gumamit siya ng G T O. Pero ayan, maganda pa rin yung langis ng, ng kanyang sasakyan. Sinilip namin. Ayan. Tapos i-start ni Master. And then, uh, painitin natin ng konti yung makina para humalo maigi yung langis. Wala, uh, lakas ng hatak, ganda ng arangkada, and then tipid sa gasolina, wala nang change oil. Yan si G T O. Panalong panalo tayo dito sa G T O.
Ano?
Yan o, Master, gwapong gwapo.
Saan yung ano?
Ayan o, si Master o, isang sap. Isang magiting na sap. Yan, ini-start na ni Master ang motor para humalo maigi, ano. Master, ano masasabi mo sa G T O mula nung gumamit ka nito?
Ang gandang hataw. Tapos matipid sa gasolina.
Mm.
Tapos yung asiti naman niya, ayos pa rin. Hindi umiitim.
Mm.
Kaya yun ang gusto ko sa G T O. Kung interesado kayo sa G T O, gumaya kayo sa akin. Maliit lang ang budget, kaya sa bulsa.
Oh.
Kaya magtiwala kayo sa G T O dahil pabor yan sa ating mga mahihirap.
Yes, yan, tama.
Yung gumagamit ng mga high-tech na mga mahal na pili, kung ano-ano pa dyan, pangmayaman yan. Pero ito, pangmasa talaga.
Tama.
Nakakatulong pa, nakakapagtipid pa ng gasolina.
Oo, tama.
Saka yung asite, imbis mag-change oil ka, eh, halimbawa, mag-change oil ka dalawang buwan, hindi ka na muna mag-change oil. Halimbawa, dalawang buwan, gagawin mong apat na buwan bago ka mag-change oil, di nakatipid ka.
Yeah, tama nga, laki.
Di ba?
Oo.
Tapos yung hataw niya, ganun pa rin, defensive sa makina. Yung mga itim-itim, yung mga babit,
Oo.
ano yan, natatanggal yung mga dumidikit sa cylinder block, nawawala yon. Ang ibig sabihin, nahalo yan sa city.
Yes.
Napatay yung espiritu ng itim-itim dahil sa kuwan ng langis, yung G T O. Yun ang pinaka maganda sa kanya dahil tinutunan niya.
So, anong masasabi natin, Master, doon sa mga hindi pa gumagamit?
Yung hindi pa gumagamit ng ganito, subukan nyo.
Yan.
Yun ang importante. Try and try
Try it and try, oo. Hanggang sa makita niyo yung maganda resulta.
hanggang sa makita mo yung resulta. Kasi tayo mga may-ari ng motor, kung pwede lang hindi tayo mag-change oil.
Oo.
Ito na ngayon ang kinakailangan nyo. Mag-change oil pa rin. Kaya lang makapagtipid.
Oo.
Bisbili ka ng isang quart, bibili ka na lang ng isang maliit na oh, yung kunti-kunti, yung ganyan.
Banto-banto na lang. Oo. Kung nagbabawas yung langis.
Hmm. Yun lang ang importante. Pero huwag mo rin kalimutan na tingnan-tingnan pa rin yung dipstick mo. Baka sakaling si sobra, sobrang tiwala, kailangan talaga kunti pa rin ang ingat. Yun ang importante.
Oo.
Mga pare ko, bye muna.
Next operation.
Okay, success! G T O, salamat. Kuya FedEx, magandang umaga sa iyo at sa lahat ng mga G T O Climate Hero natin. God bless po.
Maniwala kayo sa akin kasi ako, hindi naman sa nagmamayabang, mayroon din ako.
Oh.
Mayroon din akong alam na ninyo, pero
Oh, magaling na mekaniko rin to si Master. Oh.
gumagawa pa rin ako ng uh, pamaraan para makapagtipid.
So, meron siyang meron siyang angking talino sa mga paggawa ng mga makina.
Hindi naman tayo, hindi yung puro na lang tayo, try, try ng try sa mga hardware na yung gumagawa yan taga ibang bansa.
Uh,
Parang linuloko lang tayo ng mga tao niyan. Sa atin naman, subukan natin sa Pilipinas.
uh, yun.
Yun ang importante, di ba?
Salamat po.
Tiwala kayo sa ating gawa.
Okay. Sa uulitin sa susunod na paggamit ulit. Salamat. Maraming maraming salamat.